Ah, tara, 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 tara.
Nasaan ka ngayon?
Good day, mga kahatawan. So, mag-reaction video tayo sa ano, sa video ni, ay, kanino ba 'yun? Love Atero. <laughs> Kay Love Atero, puntahan natin or i-follow natin yung page niya sa ano, page niya sa Facebook. Okay? So doon ko to nakikita ang video na to is may isang batang viral nag 1 million views na po ito. Sana all. Okay. So panoorin natin ang video ng batang ito. Wala ang background, walang guitar, walang instrument na ginamit, boses lang talaga niya. Pero pagpakinggan mo yung boses niya, naku po, napakabuo at saka napaka malumay. Pakinggan natin together, okay? Let's go!
Ah, tara, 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 tara.
Nasaan ka ngayon?
Ito ba sa kamera? Oh.
Nasaan pusong nalulumbay? Bakit ba ako'y iyong iniwan? Mata ko'y lumuluha
Naghanap siya ng nanay niya. Para sa inay niya.
sa kalungkutan. Inay, ako'y awitan mo ng himig ng iyong pagmamahal.
Sad yung kanta niya. Napakasad.
Kandungan, mga halik at mga yakap, ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik.
Ganda. Nasasabik siya ng isang ina.
Paano yaring buhay? Wala nang inang nagmamahal. Malabo ang landas ng buhay kung wala ka sa piling, o aking inay.
Maganda to, may
Dasal ko sa ating may kapal, sana'y ibalik niya ang mahal ko.
background.
Inay.
Wow, ang galing ng batang to. Sana matagpuan ito at saka nagba-viral na yung views niya. Sana may makakita nitong scout na to. Okay? So, hanapin niyo lang, suportahan din ninyo ang ano kay Love Love Atero. Lisod-lisod la litukod, bisan guwang na tayo. Okay, pero huwag kalimutan mag-subscribe din sa channel ni Kuts Ricky Official ngayon. See you next time sa reaksyon natin, mga kahatawan, mga kaapuhan. I love you.